Ang galing nyo talaga, Diyos ko. Hindi ko pa lang nalilinisan. Naubos nyo na agad yung tubol ng pusa. Diyos ko, nagmukbang na agad kayong dalawa. Lilinisan ko pa lang. Parang baliwala, oh. Oh. Sino yung kumain sa inyo ng, ng ano? Ah, tubol ng pusa? Oreo. Sinong kumain? Ah, lilinisan ko pa lang. Oy, Luna, halika dito. Dito, sit down ka dyan. Sit down. <coughs> Sit down. Sin sino sa inyong dalawang nagmukbang? Kukuha pa lang ako ng pangdampot. Minukbang nyo na agad. Ay, ikaw ba? Ha? O, ikaw? Ngayon, hindi kayo makatingin. Ah. Oreo. Hindi kayo makatingin pareho. Nagmukbang kayo ng tubol ng pusa. Kung nagtuturuan na kayong dalawa. Eh, talaga, oh, nagbubulungan pa kayo. Kung sino sa inyo. Ang bilis nyo. Dadamputin ko pa lang, wala pang seconds. Pagbalik ko, wala na yung tubol ng pusa. Sos. O, ikaw, didila-dila ka pa dyan. Ah, masarap ba? Ah? Ah, tayo.